ang papapakain sa limang libo. At alat ni Juan, ika na kabanata. Pagkatapos nito, tumawid si Yesus sa ibayo ng lawa ng Galilea, na tinatawag ding lawa ng Tiberias. Sinundan siya ng napakaraming tao sapagkat nakita nila ang mga himalang ginawa niya sa ipapagaling sa mga may sakit. Umakyat si Yesus sa bundok kasama ang kanyang mga alagad at naupuroon. Noon ay malapit na ang taskwa ng mga Hudyo, tumanaw si Yesus at nang makita niyang dumarating ang napakaraming tao, tinanong siya ni Pilipi Saan kaya tayo makabibili ng tinapay upang makakain ng mga tao nito? Sinabi niya yon upang subukin si Felipe sapagkat alam na niya ang kanyang gagawin. Sumagot naman si Felipe, Kahit na po dalawang daang sa laping ng tinapay ay di sapat para sa makakain sila ng tiga-kaunti. Sinabi ni Andres na isa sa kanyang mga lagad at kapatid Simon Pedro, Mayroon po rito ang isang batang lalaki na may dalang limang tinapay na si Bada at dalawang isda. So balit sasapat kaya ang mga ito? Paupuin ninyo ang mga tao, sabi ni Yesus. Madamo sa lugar na yon, umupo nga ang mga tao. Sa kanila'y may humigit kumilang, kumulang sa limang libo ang mga lalaki. Kinuha ni Yesus ang tinapay at matapos magpasalamat sa Diyos, ay pinamahagi yon sa mga taong nakaupo, gayon din ang ginawa niya sa mga isda. Nakakain ang lahat at nabusong. Nang makakain ng mga tao, sinabi ni Yesus sa mga alagad, Ipunin ninyo ang lumabis ng di masayang. Ganun nga ang ginawa nila at nakapuno sila ng labing dalawang kain mula sa limang tinapay na sibada. Nang makita ng mga tao ang malang ginawa ni Jesus, sinabi nila, Tunay nga na ito ang propetang darating sa sanlibutan. Napansin ni Yesus na lalapit, lalapitan siya ng mga tao at pipilitin siyang gawing hari, kaya umalis siyang muli at, at mag-isang umakyat sa bundok. Lumakad si Jesus sa ibabaw ng tubig. Nang magtatakip siling na, ang mga alagad ay pumunta sa tabi ng lawa. Sumakay sila sa bangka at naglayang papuntang kapernaong. Madilim na, wala pa si Yesus. Lumakas hangin at lumaki ang alob. Nang makakasagwan na sila, nang may lima o anim na kilometro, nakita nila si Yesus na lumalakad sa ibabaw ng tubig papalapit sa bangka. At sila ay natakot. Ngunit sinabi ni Yesus sa kanila, Huwag kayong matakot! Ako ito! Huwag tuwa nilang pinasakay si Yesus at kaagad na, na nakarating ang bangka sa kanilang pupuntahan. Kinanap ng mga tao si Jesus. Kinabukasan nakita ng mga tao na iwan sa kalang pasigan na isa lamang ang bangkang naro naroon. Na Jesus ay hindi kasama ng mga alagad nang ang ito'y sumakay sa bangka dahil ang mga ito lamang ang umalis. Dumating naman ang ilang bangkang galing sa Tiberias at dumaong sa lugar na malapit sa kinainan nila ng tinapay, matapos magpasalamat ang Panginoon. Kaya't nang makita nilang wala roon si Jesus at ang kanyang mga alagad, sila ay sumakay sa mga bangka at pumunta sa Kapernaum upang hanapin si Jesus. Si Jesus ang tinapay na nagbibigay buhay. Nang makita nila si Jesus sa ibay ng lawa, siya'y tinanong nila, Guru, kailan pa kayo rito? sa magot si Jesus, Totoo ang sinasabi kong ito, hinahanap ninyo ako hindi dahil sa mga himalang nakita ninyo, kundi dahil nakakain kayo ng tinapay at labusog. Huwag ang pagkain na sisira ang inyong pagsikapang kamtan, kundi ang pagkain hindi na sisira na nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Yan ang nagbibigay sa inyo ng anak ng tao, sapagkat ipinapakita ng Diyos, Ama, na siya ang may ganitong karapatan. Kaya siya'y tinanong nila, ano po ang dapat namin gawin upang aming matupad ang pinagagawa ng Diyos? Ito ang pinagagawa sa inyo ng Diyos. Sumampalataya kayo sa sinugo niya, Tugon Jesus. Ano pong himala ang may papakita ninyo upang sumampalataya kami sa inyo? Ano po ang inyong gagawin? Ang aming mga ninuno ay kumain ng mana sa ilang. Ayon sa nasusulat, sila'y binigyan niya ng tinapay na galing sa langit. Sabi nila. Sumagot si Yesus. Pakatandaan ninyo hindi si Moses ang nagbigay sa inyo ng tinapay na galing sa langit. Ang aking ama ang nagbigay sa inyo ng tunay na tinapay na galing sa langit. Sa ang tinapay na galing sa Diyos ay ang bumaba mula sa langit at nagbibigay buhay sa sangkatauhan. Sumagot sila, Ginoo, bigyan po ninyo kaming langi ng tinapay na ito. Sinabi ni Jesus, Ako ang tinapay ng buhay, ang lumalapit sa akin na hindi na magugutom kailanman at ang sumasampalataya sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman. Ngunit sinabi ko na sa inyo, nakita na ninyo ako, ngunit hindi pa rin kayo sumasampalataya sa akin. Lalapit sa akin ang lahat ng ibinibigay sa akin ng Ama. At hindi hindi ko itataboy kailanman ang sinamang lumalapit sa akin. Ako'y bumaba mula sa langit, hindi upang gawin ang sarili kong kalooban, kundi ang kalooban niya na nagsungo sa akin. At ito ang kanyang kalooban ang huwag kong kahiyanang mapahamak ang kahit sino man sa mga ibinigay niya sa akin, kundi ang buhayin ko silang muli sa huling araw. Sa ito ang kalooban ng aking ama, ang lahat ng nakakakita sa anak at sumasampalataya sa kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. At sila'y muli kong bubuhayin sa huling araw. Nagbulong-bulongan ang mga hudyo dahil sinabi niyang, Ako ang tinapay na bumaba mula sa langit. Sinabi nila, Hindi ba ito si Jesus na anak ni Jose? kilala natin ang kanyang ama't tina Paano niyang masasabi ngayon bumaba siya mula sa langit? Kaya sinabi ni Jesus, Tigilan ninyo ang inyong bulong-bulungan. Walang makakalapit sa akin, malibang dalhin siya sa akin ng ama na nagsugo sa akin. At ang lumalapit sa akin ay muli kong bubuhayin sa huling araw. Nasusulat sa aklat ng mga propeta. At silang lahat ay tuturuan ng Diyos. Ang bawat nakikinig sa Ama at natututo sa kanya ay lumalapit sa akin. Hindi ito lang ang hulugang may nakakita na sa Ama. Ang nagmula sa Diyos ang tanging nakakita sa Ama. Pakatandaan ninyo, ang sumasampalataya sa akin ay may buhay na walang hanggan. Ako ang tinapay ng buhay. Kumain ng mana ang inyong mga ninuno nang sila'y sa ilang, ngunit sila'y namatay. Narito ang tinapay na bumaba mula sa langit upang ang sinamang kumain ito ay hindi na mamatay. Ako nga ang tinapay na nagbibigay buhay na pamaba mula sa langit. Mabubuhay magpakailanman ang sinamang kumain ang tinapay na ito at ang tinapay na ibibigay ko upang mabuhay ang sanlibutan ay ang aking laman. Dahil dito'y nagtalo-talo ang mga Hudyo, paan maibibigay sa atin ang taong ito ang kanyang laman upang makain natin? Sinabi ni Jesus, Pakatandaan ninyo, malibang kainin ninyo ang laman ng anak ng tao at inumin ang kanyang dugo, hindi kayo magkakaroon ng buhay. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan at muli ko siyang bubuhayin sa uling araw. Sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain at ang aking dugo ay tunay na inumin. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay nananatili sa akin at ako naman sa kanya. Sinugo ako ng buhay na ama at ako'y nabubuhay dahil sa kanya. Gayun din naman, ang sinumang kumakain sa akin ay mabubuhay dahil sa akin. Ito ang tinapay na bumaba mula sa langit. Hindi to katulad ng kinain ng inyong mga ninuno sa ilang. Namatay sila kahit na kumain na yon. Ang kumakain ng tinapay na ito ay mabubuhay magpakailanman. Sinabi ni Jesus sa sinagoga habang siya nagtuturo sa Kapernaum. Mga salita tungkol sa buhay na walang hanggan. Narinig ito ng kanyang mga alagad at marami sa kanilang nagsabi, Babigat na panalita, Sino ang makakatanggap nito? Kahit walang nagsasabi kay Jesus, alam niya ah, na nagbulong-bulungan ang kanyang mga alagad tungkol dito. Kaya't sinabi niya, dahil ba rito tatalikuran na ninyo ako? Gaano pa kaya kung makita ninyong umaakit ang manak ng tao papunta sa dati niyang kinaruroonan? Ang Espiritu ang nagbibigay buhay. Hindi ito magagawa ng laman. Ang mga salitang sinabi ko sa inyo ay Espiritu at ito ang nagbibigay buhay. Ngunit may ilan sa inyong hindi sumasampalataya. Alam na ni Jesus buhat pa una kung sino-sino ang hindi mananalig sa kanya at kung sino ang magkakanulo sa kanya. Dinugtong pa niya, yan ang dahilan. Kaya ako sinabi sa inyo na walang makakalapit sa akin malibang ito'y loobin ng Ama. Mula nooy marami sa kanyang mga lagad ang tumalikod at hindi na sumama sa kanya. Tinanong ni Jesus ang labing dalawa. At kayo, gusto rin ba ninyong umalis? Sumagot si Simon Pedro, Panginoon, kanina pa po kami pupunta. Nasa inyo ang mga salitang nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Naniniwala kami at natitiyak namin na kayo nga ang banal na mula sa Diyos. Sumagot si Jesus, Hindi ba't ako ang umirang sa inyo labing dalawa at ang isa sa inyo ay Diablo? Ang tinutukoy niya si Judas na anak ni Simon Iscariote sapagkat siya na kabilang sa labing dalawa ay magkakanulo sa kanya